isa kang cat owner, malamang ay nagising o ginising ka na din ng alaga mong pusa sa kalagitnaan ng gabi. Maraming dahilan kung bakit nila ito ginagawa at sa video nga na ito ay sasabihin ko sa inyo ang mga dahilan na ito. Bago ang lahat, mahalagang malaman natin na ang mga pusa ay may iba't ibang sleep-wake cycles kumpara sa ibang mga hayop at kadalasang sila ay gising at aktibo sa gabi. Ito ay dahil ang mga pusa ay mga crepuscular animals, ibig sabihin sila ay naghahunt at aktibo sa gabi at madaling araw. Narito naman ang mga maaring dahilan ng pagiging aktibo ng pusa mo sa gabi. Being home alone unang dahilan ay maaaring mag-isa siya sa inyong bahay buong araw. Sa panahon na iyon ay malamang natutulog at nagre-relax lang siya buong araw. At ang energy na naiipon nila ay ang nagiging dahilan ng pagiging aktibo nila sa gabi. Boredom Gaya ng sa unang dahilan, kung madalas na walang kasama at kalaro ang mga pusa mo sa araw, malamang ay maghanap siya ng interaction mula sa iyo. Tandaan lang natin na ang mga pusa ay mga social animals. Kaya maaaring ginigising kanila sa gabi upang makipaglaro sa iyo bilang isang paraan ng kanilang social play. Hunger Isa ding maaaring dahilan ng pagising ng pusa sa gabi dahil nga sila ay mga crepuscular animals, sanay silang gumising ng gabi at madaling araw para maghanap at maghunt ng pagkain. Old age. Ang mga pagbago sa kanilang sleeping patterns ay napaka-common na sa mga pusang tumatanda. Kapag mas aktibo ang iyong pusa sa gabi lalo sa mga pusang matanda na, maaring ito ay dahil sa pagkakaroon nila ng problema sa kanilang kalusugan. Health conditions. May ilang health conditions din ang nagdudulot ng pagiging hyperactive ng isang pusa gaya nga ng pain, anxiety, hyperthyroidism, chronic illness at dementia. Ngunit nais ko lamang ipaalala sa inyo na ang mga pusa ay natural ng aktibo sa gabi bilang part na ito ng kanilang instincts. Ngunit kung napansin ninyong may mga pagbabago sa kanilang pag-uugali, mainam pong ipacheck na agad sila sa kanilang veterinaryo. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.